Hello po, mapagpalang araw po sa atin lahat. Nandito na naman po si Malou Delosantos para po ma ito po ay payo ko po lang dito sa uh, kay Missus Love, sa asawa ni Doctor Love. Kasi may mga bagay po tayong gustong uh, bigyan ng pansin po dito sa mga uh, kumpis, uh, yung pang pahayag niya dito sa interview ni Pastor A R. Ano po? Kasi po yung mga nangyari po na mga issue, yung pagmumura po ni Doctor Love, ay talaga po ako ay nasaktan. Naapektuhan po ako. Sa ngayon po ay gusto ko lang pong iparinig sa inyo itong uh, interview ni Pastor A R dito ki, sa mag-asawa, kay Doctor Love at kay Missus Love. Kasi kung gusto talaga nyong magbago ang isang uh, tao, kayo mismo na kapamilya, tutulungan nyo magbago ang kapamilya mo. Lalong-lalo na kung sa asawa mo. Ano? Kasi mga kapatid, ito po ay talagang nalungkot ako na talaga yung umabot sa hindi talaga maganda yung mga pinagsasabi ni Doctor Love. Kaya po ay gusto kong iparinig sa inyo para maunawaan nyo kung anong klase po si Doctor Love before na gusto niya pong magbago para alang-alang sa kanilang pamilya. Ito po yung kauna-una ang interview po ni Pastor A R dito sa mag-asawa. Ano po, para maintindihan po natin, ipi-play ko para mayroon po tayong resibo na sana kung talaga tayong magbabago. Buong pamilya po yan kasama sa pagbabago ng isang tao, lalong-lalo na po kagaya ni Doctor Love. Ano po?
Tatandaan ko po yung siya ay muntik makulong o nakulong?
Nakulong.
Nakulong.
Siya din ang nakulong.
Yun, yun po yung sinabi sa video. Tapos siya po ay nalulong sa, sa droga.
Nalulong. Droga.
Tapos nagkaroon ng problema sa anak. At magulo yung kanyang mga kinikwento sa buhay, babae, ganon. Totoo po yan, masasabi niyo po.
Sobrang hirap. Kasi kung ako lang, hindi ko kaya. Kaya sabi ko kay Lord, siya na ang bahala.
Nagyakap na kayo. Good news yun.
Hindi na yung galit niya.
May galit pa rin.
Naintindihan ko naman. Dahil
Ayan po yung mga video niya. At ito po.
Dad ko po, yung siya ay muntik makulong, nakulong, nakulong.
Nakulong. Siya din nagpakulong.
Yun, yun po yung sinabi sa video. Tapos siya po ay nalulong sa, sa droga.
Nagulong. Droga.
Tapos nagkaroon ng problema sa anak. At magulo yung kanyang mga kinikwento sa buhay, babae, ganon. Totoo po yan, masasabi niyo po. At hindi kayo nagalit na nung nilalan ni, sinasabi na niya to sa video? Hindi ba kayo nahihiya na parang buhay na namin to?
Para sa akin, yung una, hindi ko kasi alam, hindi naman ako nanonood eh.
Nung una. Opo.
May kapitbahay lang pong nagsasabi. Sabi ko, sinabi pala niya to, bina, talagang binanggit niya.
Oo, lahat na.
Totoo po lahat yun.
Ah, totoo po lang.
Ah, sobrang hirap. Kasi kung ako lang, hindi ko kaya. Kaya sabi ko kay Lord, siya lang bahala. Kasi hindi ko kaya, hindi ko rin siya kaya baguhin. Kaya nung time na yun, kasi para akong binagsakan ng langit.
Mm.
Sabi ko lang sa anak ko na magpakatatag kami dalawa. Kaso sa akin, kung galing ko siyang trabaho, magdamag, galing siya sa akin.
Yung anak niyo. Wala si Kuya Ricky nun.
So wala kasi no, yung time na yun, doon kasagsagan ng ano niya.
Wala.
Nandun na yung babae, sobrang bigat. Pero hindi ako bumitaw. Hindi ako bumitaw kasi
Hindi ka po bumitaw din sa kanya?
ano, umalis kami, tumira ako sa mga kapatid ko. Umalis kami mag-ina kasi yung inuupahan namin bahay, lagi nang tinatawagan yung may-ari na paalisin kami mag-ina. Na kasi daw ginagawa ko ng kabastusan yung bahay.
Oo.
Ngayon, hindi ko na kaya. Sabi ko sa anak ko, hindi ko na kaya anak. Ikaw ang magdesisyon, itutuloy natin yung bahay o hindi. Desisyon ng anak ko na alis na lang kami. Kaya kung saan-saan na lang kami makapunta mag-ina. Kung si, sa mga kapatid ko, dito sa Annex thirty-five, kung saan-saan na lang kami mag-ina. Ano, kasi kung saan din ako, kung dito ako sa Annex thirty-five, susunod lang din yung anak ko. Kung doon naman sa isang kapatid ko, doon din yung anak ko. Kaya hindi ako, hindi kami bumitaw mag-ina. Kasi sabi ko, dadating yung time na magbago din siya. Kasi lagi ko sinasabi sa kanya na matanda ka na, huminto ka na. Kasi kung, kasi binabaliktad kasi niya na ako yung nagbisyo.
Mm. Mm.
Pero saksi naman ng Diyos, hindi isa hindi ko ginawa. May takot din naman ako sa Diyos eh. Kaya sabi ko sa kanya na, sinabi ko talaga sa kanya na magbago na siya. Kasi hindi siya nagpabata. Pag patanda na siya eh.
Mm.
Hindi naman kami ang mag-aano, siya din.
Siya mahirapan.
Oo. Nasa kanya ang pagbabago, wala sa amin mag-ina. Kaya sabi ko kay God na hindi ko kayang baguhin yung asawa.
Mm.
Kayo na pong bahala. Totoo po yun. Sinuko ko talaga siya sa Diyos dahil nung time na inopera ako, hindi na gumagaling-galing yung operasyon ko, gawa ng sobrang stress. Kasi sobrang, lagi na lang ako tinatakot niya na ganito, ganyan, puro panakot. Andun na yung, totoo yun, napasalamat ako sa mga kapatid ko kasi hindi nila ako pinabayaan.
Mm.
Yung obligasyon niya bilang asawa, ah, walang nag-aano kundi yung anak ko, mga kapatid ko. Kasi yung sugat ko, hindi na nga gumagaling-galing. Yung gamot ko sobrang mahal. Tapos, wala naman siya inaabot na sa akin nun.
Kaya awang-awa ako sa anak ko. Ano, wala na kasi kung ano-ano na lang lumalabas sa bibig ko. Kaya ang nangyayari nga minsan, yung ate ko, siya ang, yun ang kaaway na niya tuloy.
Ah.
Kasi hindi naman papayag yung ate ko na basta-basta ganyan na lang niya ako na.
Ah.
Eh, hindi nga sila naman dalawa ng ate ko magsagutan.
Ah.
Kasi nga, ang ginawa niya, pati mga kapatid ko, kalaban niya.
Kuya, di ko inaasahan tong interview na ganito. Ah, sinama mo si ate, maraming salamat. Medyo risky yung ginawa mo. Medyo risky yung ginawa mo.
Nakakatakot.
Nakakatakot at di ko rin ina-expect kung ina-expect mo yung mga sasabihin niya.
Hindi na.
Pero, ako,
Sinama, sinama ko lang dahil kung para mapatunayan yung hindi kasi magiging totoo yung kwento kung walang tao mapapatunayan.
para alam na, totoo po, totoo po yun. At kami, kasama ko po ay para kaming nag, nag-cheer para sa kanya. Umaasa kami na yung sinasabi niya na magbabagong buhay, kakapit sa Diyos. Nag-chat po ako kay Rab kagabi. Nagsabi ko, Rab, mukhang may epekto ka rin kay Kuya Ricky. Ah. Nagsabi siya ng Jesus loves you sa dulo. <laughs>
Ayan mga kapatid, ang interview ni Pastor A R dito kay Doctor Love at sa kay Missus Love. Alam niyo po mga kapatid, kung gusto mong magbago ang isang tao, sana po buo kayong pamilya na magbabago. Ipakita niyo na nandyan lang kayo. Magbago ka lang, hindi ka namin iiwan. Sama-sama tayong magbabago. Pero sa nakikita ko dito, the Missus Love, sa pagbabago na sinasabi niyo na magbago ang isang asawa mo, no? Sana, nung narinig mo na nagmumura ang iyong asawa, ikaw mismo ang nagpatigil. Dahil alam ko, nandiyan ka lang sa tabi niya, sa likod niya na nagpapagalagala at binigyan niyo mo pa ng tubig ang iyong asawa. Tayong mga asawa dapat ang nagkukontrol sa ating asawa para tuluyan nang makapagbago. Lalong-lalo na kung ilinalapit mo sa ating Panginoon. Sana sinabi mo na huwag kang magmumura, huwag kang manglalait, huwag kang mananakit, mananampal. Dahil alam niyo po, napakabigat, mas maganda na pong dapuan ka kisa sa sasabihan kang bobo, mga yang P I na yan, P I P I na yan, natagos talaga sa kaluluwa. Sana ikaw mismo, Missus Love, ang kasama ni Doctor Love na magbago.
Dahil ang pagbabago ng isang taong lulong sa anumang pinagbabawal, pambababae, nasa sayo yang asawa. Dapat nandiyan ka sa tabi niya, na lagi kang nakaalalay sa bawat ginagawa niya, bawat hakbang, bawat pananalita niya, kailangan pigilan mo. No? Kasi nakakalungkot po, Missus Love, na gusto mong magbago ang asawa mo, pero naririnig mo na panay ang mura kahit yan. Dito tayo sa social media, for views, for content. Mali at mali yung ginagawa ng asawa mo. Ngayon, dito sa sinasabi nung magbabago, Missus Love, karamay kayo ng pamilya. Huwag mong aayaan ang asawa mo na patuloy magmumura, lalong-lalo na kapwa babae mo ang minumura. No? Pinarinig ko ito para maintindihan ng ating mga kababayan na ano ba itong sinasabi ni Malou Delosantos. Alam mo, napakasarap sa isang pamilya na buo, na nagkakaisa, na kung dahil hindi naman po tayo mga taong perpekto, nagkakamali at nagkakamali po tayo mga kapatid. Pero yan, kung gugustuhin natin, baguhin ang ating mga sarili o ang ating pamilya, dapat po yan nagtutulungan bilang isang pamilya. Hindi lang po isa ang magbabago niyan. Buong pamilya, alang-alang dito sa iyong asawa na gustong magbago. Pero anong ginagawa mo, Missus Love? Inaayaan mo siyang magkasala. Ilinapit mo siya sa Panginoon. Pero ano ang ginawa mo? Inayaan mo siyang maging devil. Di ba? Lalabas ako para lang magmura na maging devil ako. No, dapat ikaw yun ang nagkontra. Na hindi mo siya inaayaan na ganun ang gawin niya. Nakakababa ng pagkatao. Lalong-lalo na sa amin na mga minumura na wala namang kaming ginawang pagkakamali o kasalanan sa kanya. No? Dahil lang dito sa per views, uh, revenue, dahil nga malapit na, inayaan nyo. Di ba? Hindi maganda po, Missus Love. Kaya ito ang payo ko bilang isang asawa din. Sana po tayong mga asawa ang kasama ng ating asawa na pagbabago. Kung mayroon man nagawa o pagkakamali ang asawa mo, ituwid mo, Missus Love. Dahil lahat tayo na may mga asawa na concerned tayo sa ginagawa ng ating partner at sa ating pamilya. Yun lang, Missus Love. Pasensya na at uh, talagang hindi talaga katanggap-tanggap na sasabihin na si Doctor Love walang kasalanan. Para sa akin, malaki ang kasalanan ni Doctor Love na minura-mura niya kami na si Malou Delosantos, bobo at sasampalin. Gusto ko pong mag-move on dahil kahapon sinabi ko na sawang-sawa na ako sa issue. Pero nang marinig ko na mas tama si Doctor Love, hindi po, para sa akin mali ang ginawa ni Doctor Love. No? Respeto lang po sa atin lahat, lalong-lalo na sa kababaihan. May sinabi sana, um, alam kong mali si Doctor Love, pero ito ganito. Dapat wag tayo magko-closure na si Doctor Love ay tama. Dahil makaramihan para sa akin, mali ang ginawa ni Doctor Love na murahin, bobo, sampalin kita. Bilang isang asawa, Missus Love, sana ikaw ang nagkontrol. No? Kaya po, pinarinig ko po ang isang kagaya po ni Doctor Love sa mga nakaraan niya para maintindihan po natin, lawakan po natin ang ating pag-iisip kung ano dati si Doctor Love na sana po sabay-sabay tayong manalangin na kapain ang puso niya na tuluyan na talaga po siyang magbago. Ano po? Dahil po talaga'y nakakalungkot.
Yun talaga ang tunay na pagkatao ko. Kung ano ako, dala ko yun hanggang siguro sa pagtanda ko, yun na talaga ako eh.
No? Hmm.
Hindi na mababago sa akin. Huwag mo ipakita na yung magiging plastic. Hindi kasi maganda sa tao yung plastic. Kung ano ka, kung sinasabi ko rin, dating baliw ako, yun ang naging dahilan kung bakit uh, madali nila ako tinanggap.
Hmm. Yun po, narinig niyo po. Kaya tayo po mga kapatid, kung tayo man nagagalit po dito kay Doctor Love dahil sa ginawa niya sa amin ni Bopil na talagang tagos sa loob, talaga tagos po, ako'y naapektuhan po talaga ang health ko. Lagi ko po naririnig, parang naririnig ko po yung mga mura niya na pati sasampalin ako. Pati yung pagmumura kay Bupil, na pati yung body ni Bupil na walang puwit, walang binti, ganun. Ah, uh, sana yun talaga, Missus Love.
Pinatigil mo dahil babae ka rin. Pero ano po ang ginawa mo? Kinonsente mo. Hindi po pagbabago o ilinapit mo sa Panginoon ang iyong asawa. Inayaan mo siyang gawin o yung pagmumura sa kapwa. Ano po? Dahil sa, sa, sa channel tayo, dapat po dito mainahon tayo na ay wag natin po aayahan ang pamilya natin na makapagmura. Yan lang po mga kapatid, marami pong salamat. Hanggang dito na lang po dahil ito ay last video ko na lang, ipinarinig ko lang po sa inyo yung dapat natin intindihin dito kay Doc Love. At hindi po ito biro na content-content lang, nasasabihin content-content lang, ay marami pong paraan mag-reaction tayo na hindi po tayo nagmumura at namimintas ng kapwa natin. Ano? Kaya si Malou Delosantos naman po, kung hindi dudukdukin ang mata, hin wala kayong maririnig sa akin. Marami pong salamat at siyempre po, please subscribe po Malou Delosantos at uh, sana po ay lawakan po po natin ang pag-uunawa at kung maiiwasan natin na makipagbalbalan dito sa mga issue-issue na ito, iwasan na lang natin dahil talaga nakakaapekto rin po talaga sa health. Lalo na lalo na sa'yo, Missus Love, na gusto mo magbago ang iyong asawa. Uh, tuloy-tuloy lang. At uh, sana sa tulong-tulong kayo na pamilya na magbago talaga ang iyong asawa. Hanggang dito na lang. Paalam. Bye-bye. We love you. Sa mga viewers na nagmamahal kay Malou Delosantos, thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Bye-bye! We love you!